Hello! Magandang magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan, mga ka-idol dyan. Magandang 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 gabi. Ah, kumusta kayo dyan? Magluluto ako ng tinola kaso itong malunggay ko ay hihimayin ko pa rin.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayun, may kasama akong bata. Kumusta na kayo dyan? Maghapon tayo hindi nagkita. Yan, parang meron po akong ano, bisitang bata. Bakit ganyan ba ang ilong mo? Dito ka, pwede naman yan. Ba't ganyan ilong mo?
Ano?
Pakita mo nga kung ano ilong yan.
<laughs> Titig ko lang.
Ha?
Binigay sa akin daddy.
Pang, pangpatangos daw po ito ng <laughs> ilong.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Yan. Yan daw po yung pangpatangos ng ilong. <laughs> Tingnan natin kung tatangos to.
Hindi! Baliktad mo eh!
Ay, paano ba?
Baliktad mo.
Paano ba?
Ay, napangak sa ilong mo eh.
<laughs>
Kulang ang pangak.
Dahil pa ako siya siya gumagamit ng ako matangos na daw ilong kaya hindi na ako pwede. Ayan! Anong ginagawa niyo dyan mga ka-idol? Yan, shout out, shout out sa mga ka-idol ko dyan. Yan, may bata akong tumutulong. Mag- magaling ka ba maghimay? Tulungan mo ako maghimay dito, dali. Para sa, para sa tinola. Tinolang manok ang ulam namin. Niluto ko na yung, ano, hindi ko na pinakita kasi ano, eh, madilim ang bahay ko dito. Pag sa kusina kasi madilim ang bahay namin eh. Kaya mga ka-idol, ito lang.
Pwede ka naman maglagay ng ilaw doon.
Hindi, wala tayong ilaw. Huwag mo galaw, huwag ka masyado magalaw kasi nagagalaw yung camera. O, tinan mo, di ba? Ayan. Eh, kailangan natin himayin ang malunggay para sa tinola. Masarap kaya itong ano, malunggay sa tinola, di ba? Tapos, uh, bumili ako ng sayote. Dapat may papayang bibiliin ko eh. Tatamad ako mag ano. Na, nag, tatamad ako mag ano. Mag, mamaya ma, lalagyan natin ng malunggay, mama. Nagpapatulo, nanghihingi ng ulam yung matanda. Kaso, sabi ko, lalagyan ko ng malunggay. Hingi daw. Lapit na to.
Gayon lang ga?
Oo, malapit na itong matapos. Hayaan mo na isama ang tangkay. Nagmamadali yung nanay ko maghingi ng malunggay. Ayan, tapos sama natin tangkay. Yan. Kailangan tulong-tulong.
Tapos, tulong-tulong.
Para sa ano, ekonomiya.
Pero yung tangkay isama.
<laughs> Sasama, sige nang mabilaukan ka ng tangkay. Ah, di ba?
Hindi ko nangangalan ako ng tangkay din eh.
Ayan, ano saan umalis si daddy mo?
Ha?
Umalis.
Tingnan mo na kanina.
Sabi mo kay daddy mo, birthday niya po sa sixteen. Guys, manood kayo sa birthday niya. Eh, kanya lang, eh, linggo na, linggo na daw kamo gaganapin kasi may pasok ako.
Ano yun? Sabado mi, Sabado.
Linggo ganapin. Linggo, linggo. Linggo gaganapin ang birthday mo. Ayun, guys.
Hindi,
Sabado? Ba't Sabado? Tatawagin ko si mama daddy mo. Oh, wala ako. May pa, bahala kayo. Ano? Diba? Linggo. Linggo gaganapin ang birthday mo kasi sa, ano yun, October sixteen. Anong regalo ko sa'yo? Isang kalderong kanin? Eh ano? Kahit ano? O sige, isang kalderong kanin yung may tutong.
Hindi. Hindi.
Kasi dati lagi naman akong nagluluto ng may tutong. Kaya to <laughs> tutong na lang ano ko. Tutong na lang ibibigay ko dito sa batang ito. Total, mukha namang ano eh. Banig. Kam- kamag-anak mo ba si Banig?
Hindi.
Eh, si, eh sino ka ba? Eh ano ba? Sino ba kamag-anak mo?
Ikaw.
Ah, ako ba kamag-anak? Eh bakit maputi-puti ng konti ako sa'yo hindi? Matawa, maganda ka naman, di ba?
Hmm.
Ah, nagpapatangos ka ng ilong para ano? Ganun talaga?
Wala.
<laughs> Sana all, matangos ang ilong. Pag yan ay hindi tumangos, Timo, lagot ka sa akin. Lalagyan natin ng sipit ng napakaraming, maraming, maraming, maraming sipit.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayun guys! Matatapos na ilalagay ko na ito guys. Hayaan mo ng maraming tangkay kasi nagmamadali ang nanay ko kumihin ng ulam. Teka lang guys ha. Ilalagay natin to. Ang ulam namin ay tinola. Bye-bye na muna guys. Thanks for watching guys. Kung bago na kayo sa aking channel, paki-subscribe niyo po ang YouTube channel ko is Bookchoy T V. At follow niyo po ako dito sa aking account ng Cheche Abihe and ang kaibigan Cheche. Ay, paki, pakikawit-kawit na rin ang kamay. Pwede, damay-damay nyo na yung aking uh, page, ang kaibigan Cheche. Yun nga, salamat po ng marami ng magandang gabi, magandang, magandang, magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y nagagalak. At kayo, bye-bye na guys. Thanks for watching. Good night. So, tulog-tulog na ba? Kakain na muna, mamaya na tayo mag-usap. Bye-bye!